D T V at Department of Health.
Good morning. Time check tayo. Uh, seven fifty-two dito, Pilipinas time. Ako'y muli uh, babiyahe. Babiyahe lang ako papuntang uh, Cavite. So, Noveleta. Galing ako ng uh, P T X. Ayan. Um, bibisitahin ko lang yung kapatid ko. Ayan. Ito na kami, palabas na kami ng P T X. Uh, parang ano to eh, friend sa akin dahil nagbabiyaya ako mag-isa. Solo. <laughs> Dito ako sa likod mismo ng driver, guys. At uh, wala masyadong pasahero ngayon. So, sulong-sulo natin. Ayan, oh. Samahan niyo ako hanggang uh, Noveleta. At mamaya, i-continue ko lang pag ano. Tinitingnan ko yung dinadaanan kasi pagka ako na lang nagbabiyahe ng motor. Pwede alam ko na yun. Shoutout na lang dyan sa ating team. Team Mayor dyan. Musta na kayo lahat?
Kayo'y nakikinig sa Super Balita sa Umaga Nationwide.
Ayan, copyright tayo dito. Kinig muna kayo sa, sa ating ano.
Pinag-iingat ng General Santos City Health Office ang publiko laban sa influenza-like illness o malatrangkasong sakit sa gitna ng pabago-bagong panahon, kasabay pa ang pagdagsa ng mga tao sa pampublikong lugar. Sinabi ni Doctor o ni uh, Mister Dioscoro Nunez the third, Promotion and Health Education Officer ng lungsod, na ang influenza-like illness ay mabilis makahawa. Sa kasalukuyan, umabot na umano sa siyam na raan at pitungput na tatlo ang kaso ng ganitong sakit dito sa General Santos City at isa na dito ang nasawi sa loob buwan.
Okay guys, mamaya ulit ha.
Mas mataas ang bilang na ito sa ng isang daan
Ay, mga magagandang view ngayon. Halos pare-parehas lang. Lakbay-lakbay lang muna tayo. Yun guys, nasa Noveleta, Cavite na ako. Pero dito ako bumaba sa Jollibee. At susunduin ako dito ng aking kapatid, si Willie. Jollibee.
Primark pala ito yung harap ng, uh, ng Jollibee. Okay, so mamaya ulit. Uh, update ko kayo ha. At uh, tatawagan ko muna yung aking kapatid. Okay. Hello guys, muli ako'y nagbabalik. So marami na kaming pinuntahan kanina. At uh, ngayon ay uh, nandito na kami sa Dalampasigan. Ito yung pader, no? Para siyang uh, dike. At sinara yata ito dahil uh, ito po yung uh, ordinance nila dito. Para hindi pumasok dito yung mga, mga tubig, no? Galing dagat. So naglagay sila ng uh, yan, ng pader na yan. Ang binibisita ko dito guys is yung bangka ng kapatid ko. Ayun yung kapatid ko. Yun yung pupunta namin, yung bangka na yan. So dati itong dagat na to papunta rito yan hanggang dito. So ito yung pinakadalampasigan dati. Ngayon nilagyan nito, balap, lapitan natin ng konti ha. So sabay lang kayo dyan at uh, hindi naman kami magtatagal dito. Bali binisita ko lang ito dahil dito, no? At uh, nakikita ko lagi dito sa ano ng aking kapatid. Meron siyang pinopost sa kanyang F B. Oh, medyo ano lang ako. Oh, dito ang ganda naman dito talagang. Ito yung mga nakatira dito na. So yan. Uh, punta tayo doon. Meron silang hagda-hagdanan ditong dadaanan. Ayun yung bangka niya nakasabit sa ibabaw. Uh, meron yatang maliit na parang daan doon. Kaya tayo dito. Hup. Yan ang aking dinadaanan. Hup. Ah. Wah. Yun oh. Ay, walang isda dito. Ay, meron man siguro pero ano siya. Kasi guys, yung yung tubig guys, ano, brown. So mahirap mahirap makita, makita ng ano ng isda yung ano, yung pamain pagka ganyan ka ka ano, kadumi. Actually, di naman dumi yung kulay ba. Parang wala na namimingwit oh. Parang wala namimingwit brad ano. Oh.
Ano yung mga barko na yan doon sa dulo?
Itong dinadaanan yan papuntang probinsya. Eh, yan ang tinatawag na Bataan, Bataan, Mariveles.
Ha?
Ito yung, oh, Bataan yan.
Ayun, Bataan na yan?
Ito yung uh, corridor. Ito yung, uh, nandyan yung Bataan Power Plant. Pag sa gabi makita mo yan. Mula yan sa doon sa pier, yan dinadaanan ng barko papunta sa labasan. Ano to eh?
Papuntang Visayas na yan?
Ah,
Okay. Saan yung mga nangingisda yan?
ayan, mga nangingisda ngayon yan.
Hanggang dyan lang sila?
Ah, hanggang yan doon sa may, ano, doon yan sa may mga barko na yan. Yan, mga, ah, hindi, mga tanker yan.
Parang mga barge yan, nakatambay lang yan, ano? Ah, mga tanker.
Ah,
So dito, oh, no?
kaya sa tawag na ano.
So dati dito, pwede maligo-ligo, ano? Kasi dalampasigan na to.
Ah, dati, nung wala to, kaya dati nakikita mo
So ngayon, hindi na. Kasi wala na eh. Ang laki ng ginawa nila dito, no? Pwede pala dumaan ng sasakyan din eh. Lapad naman ito. Di ba?
Oo.
Pwede nag-iisa lang yung ano mo dyan. Yung bangka mo, parang unique yata siya dyan.
Kasi hindi na nakakalabas ito, kaya nalagay sa mga
Ah. Para dyan lang yan. Ayun yung mga naliligo mga bata, oh. Mga sanay na rin to eh. No? Eh, kaya lang, ano yung tsura ng tubig. Parang hirap paliguan. Ah, ito yung mga naggumagamit. Oh, ng bangka mo. And guys, dito na muna. Ta kinuha na namin to. Yung bangka ni bro. Magandang hapon, kuya. Ayun, naliligo sila, oh. Ganda pala dito. Mababaw lang naman yung beach. Yung ano siguro. Ayun, enjoy na enjoy yung mga bata, guys, oh. Masarap nga naman. Oh, tingnan nyo. Ala, sige.
So banda ron daw, dito dumadaan na yung barko galing Maynila papuntang Visayas. Yan. Tuloy wala ako masyadong information dito kasi mahirap magsalita, baka may magkamali ako. Pero ayon kay Brad, iyan daw yung Bataan na yan. Ibig sabihin, pag Bataan, eh, kabila nun, Olongapo na. Ganun nakalapit. So, pwede pala lagyan to ng ano, ng uh, pag nilagyan pala to ng tulay papunta doon, edi hindi na kailan dumaan ng Maynila papuntang Bataan sa Corridor. Ayun. So, dito pala to. So parang ang hirap naman mag mamingwit dito. Sige guys, mamaya ulit. God bless muna sa inyo lahat at uh, mainit na sobra. Time check ngayon is uh, eleven forty-four. So kailangan ng kumain. <laughs> Medyo gutom na. Pero ang sarap dito, no? Sarap na hangin. Tingnan mo yung mga bata doon guys, nag-i-enjoy sila. Nag-i-enjoy sila sa kanilang pinagagawa. Hindi natin alam yung mga bata niyan pagdating ng panahon, baka isa yan sa mga naging magiging politician or maging uh, presidente ng Pilipinas. <laughs> Aba, hindi natin alam mga ano ng tao, di ba? Ngayon, ganyan-ganyan lang yan sila, no? Eh, dumaan din tayo sa mga ganyan ng bata-bata pa tayo. So, yan. Okay, so for the meantime, uh, ano muna. Mamaya naman ulit. God bless. Bye-bye muna. Yun, nahirapan ako guys. Yan ang aming inakyatan, no? Pababa. Ayan, parang ang hirap. <laughs> Pagka medyo may nainatuod mo dyan, ay ewan ko lang. So, pupunta na namin yung kubo-kubo na yon. Diyan daw tumatambay si Brad pagka ano, pagka nalulungkot. <laughs> Okay naman dito. Oh, napaka-presko. Ang sarap pa.
Parang sarap naman tumambay dito. Noong mga panahon ko eh, ang sarap dito. Pagka ano, may tuba-tuba pa. No? Ayun o. Parang doon kami galing. Pwede naman lumakad dito eh.
Sila pumunta. May ano yata deliver sila. Kaya di sila nakapunta.
Yeah. Parang nasa ano lang ah. Parang nasa saan ba yun? Mamaylan.
Okay, dito tayo.
Pakapresko naman dito.
Pagkalagi.
Parang sarap dito ano.
Pagka panahon ng
Hmm.
dito eh, palagi ako. Dito yung, uh, ito yung pangalawang pangatlong bayan.
Ito mga tambayan na nila, mga tulugan.
Pag wala akong nagawa sa bahay.
Hmm, kasi yun, napaka-presko. Ano ba mga bahay nila to?
Yung tatay mo, papa mo sa Ayan ang, yan ang, yan ang piloto ko. Yung tatay niya, well. Junet, dito mo ito, no?
Ha?
Wala si Junet.
Wala, baka mamaya pumunta dito.
Alis na lang kami kasi may susundo eh.
Yo, siya din na ito.
Okay. Kami ay ano lang, umiikot-ikot lang.
Hindi ka,
Paka-presko dito guys at uh, sarap. So, kumukuha lang ako ng konting ano dito ng view. Uh,
Nakarating na kanina. Biyaya. Sabi, mali-mali tada naman.
sige, mamaya ulit. So, bumaba na naman kami guys. Baba na naman ako dito sa tulayan na ito. Pero ito magbababa-baba lang kaya kayang-kaya to. one, two, three, four, five, six, seven. Ah! Bye-bye. Mga bata, saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Doon kayo nakatira? Saan kayo nakatira?
Sa ano, Alapan Tubig.
Malayo? Anong kinakain mo?
Chichiria.
Anong dala mo? May pera ka? O, bigyan kita ng pera. Gusto mo?
Bigyan kita pera. Marami akong pera dito. Huwag ka matakot, hindi naman ako masama. Namimigay lang ako. O, kuha ka dyan gusto mo. Hmm. Bigyan kita, oh. Basta pakabait ka, ha. Mag-aral ka mabuti, ha. Bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye. Ay, guys, medyo nangawa lang ba ako? Wala namang ano dun. Ah, gusto ko lang mag, uh, bigay ng konting ano sa mga ganyan. No, nakakaawa kasi. Naman tayo sa mga ganyan eh. Kasi na lang abutan mo ng twenty pesos, fifty, yung mga ganyan. Ah, maganda na sa ano ba. Kagaya nito sa likod ko. Parang ano din. Kawawa din to isa na to. Ito. Yan si brother. Yung sasakyan namin. Ha? Yeah, hawak mo. Ah. Okay. So, makikiangkas. May pamimit. <laughs> Yan na, para i-vlog ko to habang nagano tayo. Hanggang sa bike. Ay, ibababa mo na pala ako, no?
Hindi, dala-dala ko na.
Ha?
Bahay, bahay ko na muna. Tapos, ito, i-subscribe ko muna doon na.
Oh, sige. Eh, sakay tayo guys sa motor. Mahirap kasi hindi ko nadala yung aking stabilizer. O, ganyan na lang. O, di ba? Para lang kami sa probinsya. Probinsya nga to, Cavite. Bagay talaga itong motor mo dito, friend. Pabike-bike ka dito eh. Kotse ka dito eh. Ay, oo. <laughs> Mga bata.
Sa isla. Uh, may mga bagay na hindi napaliwanag.
Okay, so mamaya ulit. Uh, nasa highway kami. Highway. Hindi pala highway. Ano lang. National Road. Guys, uh, pabalik na ulit ako ng uh, Maynila. Abangan nyo na lang ulit. Mamaya-maya mag-off ako. Pagdating ng uh, nakasakay na ako ng bus ng uh, P I T X. Ayan. Okay, so mamaya ulit. Dito na kami guys sa P I T X. Dito na pala ako. Hindi kami. Okay, maya na lang.
Tayo.
And guys, nasa P I T X Terminal ako ngayon. So, kumain lang. At uh, super gutom na. Ayan po, dyan ako galing. May mga bus dun sa labas. Dito ako ngayon kakain sa Wendy's. Ayan. Antay ko lang yung aking order. In progress pa raw eh. So, abang-abang muna tayo dito. Ayan. Okay, so shoutout muna sa lahat yan, sa mga mababait nating supporter. Oh. P I T X ground floor. Oh, Wendy's, baka, baka naman. Crusader three seven seven ha, Wendy's ha. Huwag niyo naman kalimutan, pinopromote ko kayo, P I T X. Bagong branch niya yata to, dati na. Okay dito guys. Gusto niyo tumaya ng lotto, meron. Meron ditong Grab. Yan. <laughs> Katapos kong kumain na, uh, uwi na rin ako. Uy, pala may mga arroz caldo dito. Problema lang kasi dito sa mga ganitong boat, walang upuan. Kaya pinrefer ko nga dito ako kumuha sa Wendy's guys. Kasi, ayan, ang daming open. Pwedeng umupo dyan. O, diba? Yan. Saka, syempre, medyo social. <laughs> Medyo social na konti. Ayan. Serving. Ayun, serving na. Okay, so kakain na ako. Balikan ko lang kayo mamaya. Bye muna. Tingnan yung aking food. ten fifty-four, thank you.
Thank you po.
Babait yung mga crew dito guys. Kaya dito na kayo kumain. Ayan, natapon na tuloy. Mahilig kasi ako pagka kumakain ako guys, sa sulok talaga ako kumakain. Hindi mo ako mapapakain sa mga yung nasa gitna. Gusto ko yung nakatalikod ako. Yung, yung likod ko naka-cover. Ayan. Okay, so mamaya-maya ulit. Kain muna ako. Kain tayo guys. In Jesus name, thank you for the food. Ayan.
Okay guys, pa pauwi na ako. So God bless everyone. And maraming salamat sa mga nanonood, sa pagtsatsaga mula kanina pa. Uh, kagandahan guys, ay talagang uh, nahirapan ako kanina dun sa P T X ng pauwi kasi wala akong makuhang taxi. Medyo nahirapan sila sa lugar ko. Ewan ko ba. Napakasikat ng Taguig pero hindi nila alam. <laughs> Mabuti ito si Kuya. Ayoko lang hagipin kasi okay lang ba Kuya? Mahagip ka? Na konti. <laughs> Ayan, napakabait yung aking uh, driver. Uh, may-ari ng sasakyan na ito. Actually, nag-grab din to. So, hindi ako yung nagtanong, siya yung nagtanong, kaya medyo napaganda ang aking nasakyan. Hmm, so, ano, bye-bye muna. Uh, maraming salamat sa sumusubaybay sa Crusader three seven seven. At kita-kita tayo muli. Um, i-close ko na to dahil bukas big time. Big time day tayo bukas. Kita-kita tayo sa bagong okasyon na magaganap. Okay? So, bye-bye muna. Papaalala, lagi manalangin, magpa mabuti at uh, mapagmahal, tulungin sa kapwa, at huwag mainitin ang ulo. Bye-bye, God bless.